Para nang binagyo ng dinosaur ang room ng twins, kaya tara, samahan nyo ko maglinis. Sunod-sunod yung mga D I Y na finilm ko dito, tapos ilang araw din kaming na busy. Kaya naman naging ganito na ang itsura ng room ng twins. Ito pa nga yung mga ginawa naming sabon kahapon. And tinransfer ko na muna sila sa isang plate. Kumuha na din ako ng basahan para mapunasan ko tong table. Baka kasi humawa pa yung kulay at hindi na nga matanggal. Natatawa pa nga ako dito kasi napilay pa ang aking mesa. Tatanggalin ko na muna sana yung ibang paa kaso hindi ko matanggal kaya nilipat ko na lang muna sa labas para may space paglilinis ko. Sa dami nga ng kailangang isort ay hindi ko na alam kung anong uunahin. Nung isang araw, dumating nga din pala yung mga in-order ko kaya ang daming box dito sa room. And kailangan ko silang gupitin ng maliliit para mailagay ko sa recycling. Kapag kasi ganito ko siya ilalagay ay malaking space yung kakailanganin. Ginupit-gupit ko na nga din muna yung mga delivery details. Pagkatapos sa mga box, chinek ko naman itong mga toys ng twins. So bali nandito yung mga dinosaurs, tapos sa ilalim yung kanilang mga building blocks. Tapos meron pang isang box dito ng mga dinosaurs at animals. Dito ko na lang kasi nilalagay yung mga medyo maliliit na toys. Tapos another box para naman sa malalaki na dinosaurs. Diba? Ang dami. Inayos ko na nga din pala muna tong kurtina dito sa side. And itong mga toy naman dito sa isang bed muna yung isusort ko. Kinuha ko na din muna yung mga box na wala namang laman. Tapos yung mga dinosaurs, nilagay ko na din dito sa mga box. Ito namang malaking box na to, dito ko nilalagay yung mga toys na bago pa. So bali nandyan yung mga ina-unbox natin. Meron pa dito sa gitna na isa pang box na kailangan nating ilagay dun sa taas. Puno pa din to ng dinosaurs. Dito ko naman nilalagay yung hindi masyadong nilalaro ng twins. Nilalagay ko na lang sila dyan sa taas para hindi pa kalat-kalat. Sunod naman, eh nilipat ko itong si Kota. Itong kabilang bed naman kasi yung aayusin ko. May mga nakakalat din pala kasi dito and kailangan kong pagpagin. Mas konti nga lang yung kalat dito kaysa dun sa kabilang side. Kaya mabilis akong natapos and binalik ko na nga itong ating Triceratops. Chinek ko nga din kung meron pa ba siyang batteries and meron pa naman at gumagana pa. Pero soon, papalitan natin yung kanyang batteries. Itong isang malaking bag nga pala dito, nandito yung mga naliitan na gamit ng twins. Para magkaroon nga din pala ng konti pang space, pinagpatong-patong ko na lang itong mga boxes na to. And then siniksik ko dun sa gilid yung mga damit at sapatos. Ito nga pala yung ating dinosaur chia pet na si Pochi. And then nilinis ko na itong kanilang bedside table na laging ginagawang tungtungan ng twins paakyat ng windowsill. And ito yung kanilang cute na lamp. Ito mga nandito naman yung kanilang mga stuffed toys. So bali nandyan yung mga smiling critters. Medyo malapit na nga ako matapos kaya nag-vacuum na muna ako dito sa kanilang room. And pinunasan ko na din yung kanilang table dito. Inayos ko na nga din pala yung kabilang kurtina para pantay dun sa kabila. And pinunasan ko na din ng ibabaw ng kanilang drawers. So ayan yung lagi nyo nakikitang background namin. And then nilagay ko na tong kanilang rug sa gitna. Finally, ito nga at malinis na ulit ang kanilang room. Medyo Maaliwalas na ulit kumilos.
Was
Actually, hindi naman talaga siya yung madumi.
so
Sobrang unorganized lang talaga kanina kaya sobrang kalat tingnan.
dum
Dumating na nga din pala ulit ang twins kaya ayan, umakyat na kaagad kay Kota.
ta
Pansin ko sa dalawang to, lagi silang napunta sa room na to pagkabagong linis lang.
at
At ito ngang si Chino, tingnan mo may paghiga pa dito sa sahig.
at
At mukhang ilang oras nga lang tatagal na malinis ang kanilang room.
dahil
Dahil nagbubuklat na ulit sila ng mga dinosaur.
sumam
Sumampa na nga din tong si Chino para sumakay kay Kota, kalapit ni Charlie.
at
Konti na nga lang, hindi na sila kakayanin ni Kota kasi ang lalaki na nilang dalawa.
wa.
Siguro kung nakakapagreklamo si Kota, eh nagreklamo na ang dinosaur na to. Anyway, hinayaan ko sila maglaro muna dito and binabalik naman nila yung mga laruan sa mga box.